Ako si Miguel at ito ang kwento ng gabing nagbabago sa buhay ko. Kung may takot ka sa salamin, baka hindi mo na gustong tumingin muli pagkatapos mong marinig ito. Alam mo yung pakiramdam na parang may nakatingin sa'yo. Kahit alam mong mag-isa ka, kahit anong gawin mo, kahit saan ka lumingon, hindi mo matanggal yung pakiramdam na may isang pares ng matang sinusundan ka. Iyon ang naramdaman ko noong araw na yon. Isang lumang bahay ang nasa dulo ng baryo namin. Sira-sira na, nilamon na ng panahon at walang sino mang gustong lumapit. Sabi ng matatanda, may isang salamin doon at hindi mo dapat tinititigan ito ng matagal. Dahil kung gagawin mo, may makikita kang hindi dapat makita. Sina Arnel, Joyce at ako, mga tipikal na batang walang takot at mahilig sa hamon, napagtripang patunayan kung totoo ang kwento. Madilim na nang makarating kami sa harapan ng bahay. Sinlakas ng tibok ng puso ko ang tunog ng mga kuliglig sa paligid. Humangin ng kaunti at pakiramdam ko'y bumigat ang buong paligid. Parang ayaw kaming papasukin ng bahay. Pero tinawanan lang namin iyon. Takot na ba kayo? Panunukso ni Arnel. Oo nga, baka naman wala naman talagang sumpa, sagot ni Joyce. Nagsimula kaming pumasok. Nang hawakan ko ang doorknob, parang may malamig na kamay na humawak din sa akin mula sa loob. Isang malalim, humihingal na tunog ang lumabas. Parang isang halimaw na nagising mula sa mahabang pagtulog. Amoy alikabok, bulok na kahoy, at panis na hangin ang sumalubong sa amin. Tumayo ang balahibo ko. Ang bahay ay parang nagyeyelong hukay. Kahit ang gabi sa labas ay maalinsangan. Tahimik. Walang kahit anong tunog. Walang kuliglig. Walang hangin. Walang ingay ng mga sanga. Wala. Tanging tunog lang ng aming paghinga at maingat na mga hakbang ang maririnig sa lumang sahig. Dumaan kami sa makipot na pasilyo at umakyat sa hagdanan. Ang lumang kahoy na hagdan ay tila sumisigaw sa bawat tapak namin. Pagdating namin sa ikalawang palapag, nandoon na kami sa harap ng kwartong may salamin. Huminga ako ng malalim. Wala nang atrasan. Pagbukas ng pinto, tumambad sa amin ang isang malaking antigong salamin sa gitna ng kwarto. Nakatayo ito sa isang lumang kahoy na frame na may mga ukit ng mga kakaibang simbolo, parang mga mata na walang talukap.
Kahit natatakpan ng alikabok, kitang-kita namin ang sarili naming mga refleksyon. Pero may mali. Hindi ko alam kung ako lang ang nakakapansin. Pero parang, parang masyadong malinaw ang refleksyon namin. Parang mas totoo pa kaysa sa amin. Subukan natin, sabi ko, kahit pakiramdam ko'y ayaw kong gawin ito. Tumayo ako sa harapan ng salamin. Tinitigan ko ang sarili kong refleksyon. Sa una, wala lang. Isang segundo, dalawa, tatlo. Naramdaman kong parang sumikip ang hangin. Apat, lima. Parang may malamig na hiningang dumaan sa batok ko. Anim, pito. Napansin kong hindi gumagalaw ang refleksyon ko tulad ng galaw ko. Nanginginig ang hininga ko. Tumikhim ako. Ang refleksyon ko. Hindi. Walong segundo. Ngumiti ito. Pero hindi ako nakangiti. Para akong natuka ng ahas. Parang nanigas ang buong katawan ko habang ang refleksyon ko, ang mukhang ako pero hindi ako, ay dahan-dahang ngumiti ng malawak. Mas malawak, mas malawak. Ang mga mata nito'y unti-unting lumalim hanggang sa naging itim na butas. Biglang bumulusok palabas ng salamin ang isang itim na kamay, diretsong papunta sa leeg ko. Napasigaw ako at umatras pero parang may humigop sa akin pabalik. Biglang lumamig ang buong kwarto. Ang hininga ko'y lumalabas na parang may yelo sa paligid. Naramdaman kong may mga mata sa likod ko. Napatingin si Arnel at Joyce sa salamin at napasigaw sila. Tumingin ako ulit. Hindi na kami ang nasa refleksyon. Sa loob ng salamin, nandoon ang tatlong figura na kamukha namin. Pero hindi na kami. Itim ang mga mata nila. At lahat sila ngumingiti. Takbo! Sigaw ni Joyce, hinablot ako pabalik. Pagbukas ng pinto, malakas na halakhak ang umalingawngaw sa buong bahay. Hindi tao ang tunog. Mataas, malalim. Parang hindi galing sa mundong ito. Bumagsak ang isang lumang aparador sa gilid namin. Parang sinasara ng bahay ang mga daan namin palabas. Binuksan ni Arnel ang pinto. Ah, biglang bumagsak ang salamin mula sa loob ng kwarto. Nabasag ito. Pero ang halakhak hindi tumigil. Nang makarating kami sa labas, hingal na hingal kami. Hindi na namin nilingon ang bahay. Pero alam kong hindi doon nagtapos ang lahat. Dahil simula noon, hindi na normal ang mga refleksyon namin sa kahit anong salamin. Sa banyo, sa cellphone, sa mga bintana. Parang laging may isang matang nakatingin mula sa loob. At tuwing pinapatay ko ang ilaw, May bumubulong sa dilim. "Kita kita mamaya." Naisipan kong muling isulat ang kwentong ito sa pag-asang baka mawala na ang takot ko. Pero habang tinitipa ko ang huling mga salita, napansin kong may isang bagay na hindi tama sa screen ng laptop ko. Ang reflection ko sa screen, ngumiti.